Okay, good morning, good morning mga guys. So, welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So, nandito na tayo sa area kung saan po yung mga nakalatag dito kay Boss Lakay. Boss Lakay na sa mga about mga sapatos na. So dito para makapag-avail kayo, so napakadaling hanapin lang ito mga guys sa mga Evangelista Street sa Quiapo mga guys, no. So, oh, shoutout nga pala sa lahat mga O F W. So maraming maraming pong salamat sa mga tumatangkilik sa aking YouTube, sa mga suporta nyo. So maraming salamat po sa so lalo-lalo sa mga from City, shoutout po sa inyo. From Davao City, shoutout po sa inyo lahat. So maraming maraming salamat po sa mga tumatangkilik sa aking YouTube. So samahan mo ako guys para dito tayo kay sa mga sapatusan ni Boss Lakay dito sa Evangelista Street. So let's go! So nabili na ni Boss. Oh. Good morning po sa inyo. Yan. Po. Yan, dito na tayo na sa mga ito po mga guys, dito sa mga sapatos mga ni Boss Lakay dito. So yung pangmasang presyo. Kung gusto mo ng pang isang piraso, mayroon din siya. So pang isang piraso, six hundred fifty no per piraso natin. Ayan mga guys, yan. Yan, for example ito mga guys. So update price na tayo ulit no. Yan. Yan sa mga nakalatag natin dito mga guys, sa mga bata mga nakalatag dito sa to. Sa to.
Sapatusan ni Boss Lakay, mga idol.
Oh, yan.
Kita nyo naman.
Shout out po, shout out po. Good morning po sa inyo lahat yan mga guys ito. Sa mga kabarat doon sa mga yun na ituturo natin sa mga ano, yung mga klase.
Nandito yata mga
Mm. Yan. So dito mga guys, so mga katulad ng mga tinatawag nila replica to mga sapatos dito sa presyo to seven hundred fifty. So pag binili mo isang piraso, kung gusto mo dalawang ano guys, so dalawang pirasong mabili mo, isang replica at saka isang klase. So babayaran mo ng one thousand five hundred lang pag binili mo, dalawang piraso na. Yan mo. So mga maraming bagong stock ni ano, bagong dating ni Boss Lakay no. Ito mga guys, so ipapakita natin for example natin sa mga about ng mga ano guys, so dito na ano no. Ito, ito Jordan eleven mga guys, oh. Itong Jordan eleven ay may replica.
Oh, replika, replika.
Replica na Jordan eleven. So yan mga ito, mga gantong ore no. Yan ang size nito mga guys, so size eight and a half po mga guys, mga ganitong Jordan eleven. So pag binili mo ito isang piraso, seven hundred fifty. Kung gusto mo ng one thousand seven hundred o one thousand five hundred, dalawang piraso. So may kasama ka doon na klase. No, bahala ka na kung anong ori ng mga sapatos o yung pang basketball din mga klase, mga local, mga rubber shoes no, mayroon siya doon din sa mga klase. Doon sa kasama sa one thousand five hundred po mga guys. Yan. Pwede rin bumili ng isang piraso.
Yan. Oh, dito lang dito sa mga guys, dito sa Evangelista Street, dito lang sa kahabaan ng Evangelista Street, no, so doon sa may kanto, sa may Isetann. So dito papuntang ano to, sa papuntang simbahan to mga guys, yung mga way na yun doon. Dito po sa mga ano, about ng latag ni ayun, sa dito lang sa kahabaan ng Evangelista Street sa Kyokyo Mall.
Sa Kiki Mall.
Ayan na ba?
Metrobank.
Metrobank dito lang. So napaka ano natin naka ano to. So ito mga guys, oh. Ito naman yun pinakita dito yung kumakapit. So wala si ano. Assist mo naman. So bigyan assist tayo dito sa ano, sa yung pang basketball ta. Pang basketball tayo ha. Ito yung sample natin. So yun kumakapit. Kaya mga ganito. So hindi sinasabi na hindi kumakapit talaga panglaro ng basketball to. Yan to. Mayroon tayo sa mga ganitong ori ha. So ito po yung tawag ng replika. Yan, yan naman, isa naman. Ito pa. Ano to? Ito rin sa class, ano rin to? Replika din to, no? Kaya magandang panglog. So ito rin, oh, pwede rin to. Yan, bigyan natin sample, sample. Sample din again. Oh, shout out. Oh, yan, kumakapit, no? Hindi lang yung babae kumakapit dito, pati sapatos kumakapit talaga.
Pati kabit, kumakapit.
Kumakapit.
Pati kabit, kumakapit.
Oh, kumakapit sa talim. Yan, sa mga ganito look ng mga guys. Oh, yan, ito sample nito. Yan, pang basketball yun, pang forma, pwede Jordan. Yan. So ang size nito po natin mga guys, so dito. So so lahat ng mga size dito, wala kang problema. Sa dami naman natin sapatos nito mga guys. So lahat ng ori zero ng sapatos, sa sizes nito, mayroon sila rito. Sa pakadami nito. Mahilo ka nga lang, mag mamili ko kung anong pipiliin mo rito. Eh, ito size nine. O dito mga nabis ng size nine. Ang ganda ng color win din yung mga kombinasyon dito, mga white, black, white, no? Kaya mga ganitong ori na sapatos natin, no? Yan. Yung kung mga idea, idea to mga guys, so ito for example ha. Yun katulad to. Ah, uh, ano to? Anong ay uh, seven carry. seven carry to mga guys, so mga ganitong look ng pang basketball natin, no? seven carry yan, yan. Yan. So ang size natin nito, titingnan natin. So wala kang problema siguro mga sa sizes nito. Napaka-solid. Ah, uh, eight and a half. seven carry, yan, no? Yan.
Seven carry, Under Armour.
Uh, yan, so mayroon pa tayo dito, ayan.
Ang sa Prino.
Ayan, mga ganun look natin sa mga sapatos natin. So, ayan.
five hundred din.
Ayan, sample tayo rito ha. So, ito guys, sample tayo sa ito, klase lang ha, klase ito. Ah, Nike, oh, klase natin to sa mga ganitong ori na ha. Nike Zoom. Nike Zoom to mga ganito guys ha. So, ito, ano, yan sa mga about ng mga sapatos. So, itong size na ito mga guys.
Ah, nine and a half. Pag binili mo itong isang piraso, six hundred fifty. six hundred fifty, no? Yan.
Oh, yung, ra- yung running shoes kamo.
Running shoes, sa mga running shoes ha, sa mga ganyan. Ngayon, pag pinarisan natin dito sa mga replika na to, katulad nito. Sample yan ha, ito isang nadampot ng black, ah, seven hundred fifty.
Oh, one five.
Oh, so pag binili mo to na package na isang replika, isang klase, one thousand five hundred sa mga ganitong ori na ganyan, no? Yan. Ito, mga klase lang din to, mga running shoes, rubber shoes, yan. Yan. Yan, oh, yan, oh. Yan, katulad ng look nun. Yan, katulad. Yan. Oh, yan, good morning. Yan, sa ano. Yung ba yung kumakapit? Opo. Kabalang basketball, shout out mo na, oh. Print natin, kaklase natin, teacher, wala pang pasukan, no? Ayan, sa mga, sa panggaling kayo niyon, boss? Ah, yan, dito lang sila si boss, no? Yung binilihan yung anak ng oh, sapatos, no? Yan. Shout out po sa inyo. Yan, dito sa mga about ng mga sapatos dito, mga yan. Dalawang piraso, one five. Tatlo, dalawang libo. So, tatlong dalawang libo, yung isang replika, dalawang klase. O, yun. So, yan mga guys, example natin, for example ha, ito ha. Pag binili natin to, dalawang, isang replika, dalawang klase, tatlong piraso, dalawang libo. Wala, dalawang libo. Ah, naka-discount ka dun ha.
Running shoes ka na, may basket.
Yan. Yan to ha.
Five, one, two ang pair.
Ito, ito, ito.
Ito naman.
Pag kinuha mo to, dalawang pirasong klase, isang replika, tatlong pirasong sapatos, dalawang libo. Ayun. So magkano ang isa nun? Mga nasa ano, oh, seven, uh, nine hundred plus lang, nine hundred, eight hundred fifty ba yun?
Seven.
Yan. Yan, mga ano natin, mga, mga suki natin. Sa mga customer ni Boss Lakay dito. Yan. Ano pa hinahantay nyo mga guys? So pumunta na kayo dito sa Evangelista Street. Shout out boss. Shout out boy. <laughs> Si boy. Yung mayroon ting ano to, kulay. Lakay, pabot mo natin kulay green na yan, oh. Jordan four ba yan? four. Oh, Jordan klase ito. Klase ito. Oh, Jordan four klase ha. So ito, pag paris parisa mo to, itong replika, parisa natin to. Ito, to, paris.
Yan.
Ito mga replika to, parisa natin ha. Ito, pang basketball ng Jordan four din, pang pormahan. So one thousand five hundred lang ng presyo nito.
Replica one thousand five hundred.
Oo, oh, replika.
Ayan. Dalawa na.
Tapos itong oh, dalawang piraso.
Dalawang piraso na.
Oh, isang klase, isang klase, isang replika.
one five lang.
Ibig sabihin sa replika kasi mas mataas ang kalidad.
Ng, oo.
Kalidad doon sa klase. Ayan.
Ah, ganun ba?
Ayan, kasama namin si oh, one five, kasama natin si ano.
one five lang. At saka si Boss Tony, shout out.
Uh, shout out mga ano, yung mga ka-vlogger natin.
Kanina pa natin kasama.
Eh, City Bike.
Sige pa, sige pa, ano pa ba?
Ayan.
Ito, ito.
O yan, yan, yan.
Yung mga Jordan four ha. Pag binili mo ito isang piraso,
seven fifty pa rin.
one two.
seven fifty.
Ah, seven fifty.
Ah, doon ako sa dalawa.
Oo.
Isang replika, isang klase, no?
O, dalawa na eh.
Dalawang piraso, seven fifty, no? Dalawang piraso. Yan, ito mga klase natin, yung mga replika na. So mga Pero iba ng mga Jordan natin ngayon.
Ayan. New Balance.
Ilang, hanggang ilan?
Kahit marami yan eh.
Ah, Jordan, hanggang Jordan five lang tayo.
Hanggang eleven yata.
Hanggang five, eleven.
Hanggang five eleven, five,
five eleven, oh.
five to eleven.
eh, five eleven, oh.
Ito.
four to eleven, five.
Ah, yun, sa mga Jordan
eleven, ito eleven.
Ayan, eleven yung puti yung black.
eleven. Oh, yun, tapos
Oh, yan. eleven yan.
Tapos yung isa may five.
Jordan four, Jordan five, mayroon, yun, ah, yun ang available.
May four, five.
Oo.
Oh, yun. Dito lang kay Boss
Sa
Boss Lakay.
Lakay. Dito lang sa Metrobank.
Metrobank.
Ilalim ng Metrobank.
Anong street? Evangelista Street.
Evangelista Street. Ito New Balance, oh.
<laughs> Ayan, sa mga isang dito, no? Ayan, doon naman tahawi naman. Ano, napili mo na?
Okay na lang pa.
Dalawang pagpipilian, no? one five, dalawang piraso, no? Magpapasukan tayo ngayon, no? Ayan.
Ito, malupit, oh.
Yan, J, J, ano to, J one.
Ay, mga Jordan one, D one,
J one.
J one po.
J one na, oh.
J one.
May J one pa, may J two.
Ay, mga low, low cut siya, no? Ayan.
Magkano na nga, boss?
Ha?
J one, magkano?
six hundred pag isa.
Pag isang piraso.
six hundred pag isang piraso.
Oh, yan.
Ayos, no? Replika. six hundred lang.
Ayan.
Pag isang piraso.
Isang piraso.
Oh, pili-pili lang po kayo, pili.
Kadalawa.
Sukat, walang walang bayad ng ano, sukat, no?
Walang bayad
Wala naman.
Walang bayad. At saka walang bayad din magtanong.
magsukat, oh.
Oh, wala nang bayad.
Oh.
Walang bayad magtanong, walang
Okay lang yun.
Oh.
bayad magsukat.
I-shout out mo naman ang mga customer natin.
Okay lang po. Wala naman.
<laughs> Okay. I-shout out mo naman mga customer natin. <laughs>
Converse, marami rin Converse dito, mga
Yan.
Marami.
boss.
five hundred lang yan ito.
Yan mga isa.
five hundred lang.
five hundred lang.
five hundred lang.
Oh, five hundred lang yung Converse.
five hundred lang Converse, oh.
Oh, convert. Yan, pang
Converse na.
Oh,
pangharabas, no?
Oo.
pangarabas, panglagi.
Pangharabas, pang araw-araw, no?
Araw-araw, pang motor.
Oo. Yan. five hundred lang.
five
So
five hundred lang.
hundred Converse na.
pag uh, five hundred boss, mayroon pang negotiable pa yon.
Oh, meron pa yan.
May tawad pa yon.
Opo, hanggang four fifty pa.
Oh, yun nga magsyota, pag may kasalanan, tatawad, di ba?
Oh, opo.
<laughs> Opo, opo.
Adidas, eh. Idol ito, idol. Adidas.
Yan yung Adidas, boss. Ganun pa rin.
Ah, same.
Kasama sa one five, dalawa dun sa ano.
Oo, oh, yan. Ito kasi, ito dito sa baba, yung klase siya kasama doon.
Oh, kasama sa one five, dalawa dun sa ano. Sa Sa, sa may spike.
Isang klase, isang replika.
Opo.
Yung sa taas kasi, yung mga oring replika.
one five. Dalawang, pe, ano na, dalawang
Oh, one five.
Dalawang pares din.
Yun, no?
Tatlo, dalawang libo.
Tatlo, dalawang libo.
ganun ka.
Yan, sila dito mga guys. So, yan. So, gaano karami na pumunta rito sa mga, dito sa Evangelista Street, doon sa mga sapatosan ni Boss Lakay, siyempre, para mabili yung mga presyuhan ng mga, about ng mga presyuhan dito, mga sapatos ni Boss Lakay dito sa Evangelista Street. Yan. Metrobank lang din dito. Pagka Evangelista, makikita mo na kagad to ba guys? Kahit, kahit saan kayong way. Kung galing kayo sa Quiapo ng simbahan, galing kayo sa Recto, makikita, matatagpuan mo to. Walang ibang daming sapatos, nagbabaha ng sapatos, napakamura pa. Kaya dito lang kay Boss Lakay. Okay, good morning. Good morning sa lahat mga ano natin, yung mga customer natin dito, no? Dito sa about ng mga sapatos, no?
Yan. Pili-pili lang po. Yan, dito napakadami nating pwede na nating mga ano dito mga. Yan, nakita ng mga customer dito mga dami siyang na ano para mabili ng sapatos. Yan, yan, yan. Pili-pili lang po, pili lang po. Ah, six hundred fifty po. Tama ba? Ah, seven hundred fifty. Ah. Lakay. Lakay. six hundred fifty, seven hundred fifty. six fifty pag isang piraso, pag dalawa, itong mga mas mataas kasi yung quality nito sa ikumpara dyan. Ito mga replika to. Ito for example yan, oh. Ito katulad yan, oh. Dalawa, one five yan. Yung Jordan four na yun, oh. Eh, panglarong bang basketball, oh. Yan, yan mga guys. So dito tayo sa mga about sa mga sapatos. Pili lang po, pili po. six hundred fifty pa pag isang piraso. Pag dalawang piraso, one five. Tatlo, dalawang libo. Tatlong pirasong sapatos, dalawang libo. Yan. Pag isang piraso, six fifty lang po. Yan, mamili po kayo dito. Ito, at pag kumuha kayo ng dalawang piraso, tatlong piraso, six, ano, dalawang libo. Pag isang piraso, six fifty lang.
Turo mo na. Pumili ka dyan.
Say, pwede po, libre po yung sukat.
Liwa, free sukat.
Wala pong bayad.
Walang bayad.
Walang bayad sukat, no? At saka walang bayad magtanong.
So, hindi sa magtanong.
<laughs> Okay.
Libre magta.
Magtanong. Uy. Yan, mga guys, yan dito, ha. Oh, shoutout, shoutout po sa lahat mga subscriber natin, sa mga lalo-lalo na na po sa mga viewers natin dito sa mga latagan dito sa Bangkita, sa Evangelista Street. So nakita mo yung bata guys, oh. Tatlong piraso kinuha. Yung bata na yun, tatlong piraso kinuha, ha. Good morning po. Yan. So napakamura na dito mga guys, so dito sa mga sapatos natin dito sa Evangelista, no. So mayroon tinatawag na replica at saka klase.
Ayan.
Ay, cut po kasi yan, sir. Paras-paras po kasi po ginawa mo eh.
So, so mga replika nakuha niya. Mga replika nakuha. Replika? Replika nakuha. Replika. So, tatlong piraso. Magkano dapat yung mga replika natin nakuha nila? Tag isang libong isa. O, may bigyan pa ng discount, oh. Tatlong replika. Tatlong repl- replika nakuha niya. Tatlo. So, pag uh, tatlong replika nakuha, magkano presyo nun?
Bigay na po nila ng tuto kasi ano eh.
Tatlong piraso, to, to. Puro replika, no? Ayun.
Mura-mura na yun, sir.
So, mas maano kasi, mas mataas ang price kasi ang replika sa kumpara dito sa mga baba. O, sa mga klase. O. So, tatlong pirasong replika na magkano binayaran? Toto. Toto. Ah, nasa nine hundred lang. Nasa bagrang gano'n, no? Mga nasa nine hundred lang. Ayun. Yan, hindi pa rin siya logi, no? Bakit sa'yo na lahat? Ba't wala si mama, wala si daddy? Ha? Talagang papalit-palitan yung sapato, tatlong piraso, ha? Eh, sa sunod pasukan, magandang grades natin yan. <laughs> Sa gano'n, no? Oh, six hundred fifty pag isang piraso, pag uh, dalawang bilhin mo, one thousand five hundred kasama nito, oh. Ito po. Isang klase, isang replika. Ito kasing orange to, replika. Yung klase lang yan. Ito panglaro ng pang basketball.
Boss!
Yan. Tatlong pares, dalawang libo. Kung dalawa kayo magkaibigan, one five na.
Pares, pares.
Ito po yung may-ari.
Balik daw.
Malit daw.
Sinasabi.
Yan. Puma, no?
Oo, tayo. Sabi sa bongga.
Ayun, oh. Lock, no? Oh, siyempre. Yan. Eh, sa replika yan.
Replika oh.
Ah, replika. Mga replika. Para makita mo, yan. Makita mo. Yun. Makita mo, para makita mo. Tatlong pirasong sapatos, oh. Ayan.
Yung tatlo, ito isa lang.
Ayan. Mm.
Magkaiba yun eh.
Ayun na yung dalawa sana para makita mo. Ay.
Nagbigay ako ng seven fifty sa kanila, hati-hati na lang tayo.
Saan?
Sa kanya, kay boss.
Ah, hello, grabe.
Nag, uh, bibigyan kitang sticker. Ikalat mo sa mga kaibigan mo ha. Ikaw, ganun ka kamahal ang papa mo oh. Tatlong pirasong sapatos. O, tima. O, shout out mo sa mga friend mo. Shout out mo. O, kumusta mo sa mga friend mo? Okay, mga guys, dito na tayo bibili. Kay Boss Lakay, murang sapatos.
Sa YouTube ka.
Dito sa Evangelista. Sa YouTube ha, panoorin mo ha. Ayan. Kapit mo na, ayan. O, ayan, di ba? Mahal na mahal kang daddy mo ha. O, yun. O, ayan mga guys. So, ano, ano, napakamura. Saan ka pa? Ah, isang replika, isang klase, one five lang ang presyuhan. So, pwede tatlong piraso, dalawang libo. Yan. Pwede mo mabil dito. Kung sakali pang uh, may napapanood nyo mga YouTube channel namin, ni Tony Vlog at saka si Elmo Bilyoso Vlog.